Nagtaka din po ako, ma'am, kasi hindi na sila humihingi ng Swift code ngayon. Kasi sa isang page ko last year, ni set up ko is merong portion or box na dapat ilagay ang Swift code ng bank. Bakit kaya ngayon wala na? Okay lang po ba yon? Baka kasi magka-problema kapag sa sahod na. Ito po ay isang comment doon sa ginawa nating video, yung full guide tutorial na kung paano mag-set up kapag kayo po ay mayroon ng setup tools or na-invite na sa isang monetization. So kung hindi mo alam kung paano mag-set up, panoorin mo po. Ilalagay ko po sa comment section yung link kung paano mag-set up. Napapansin nyo guys, nakikita nyo, nung sinet up ko yun, wala talaga siyang portion ng Swift code. At ito po ay isang patunay na nag-a-update po si Meta ngayon. Nag-a-update na po si Meta. So wag po kayong mag-alala kung wala namang Swift code doon kasi hindi naman po nagmamatter doon. Ang mahalaga is tama yung nilagay mong bank account number at yung name ng account holder kasi yun po talaga ang pinaka-importante. Actually guys, dito sa ibang bansa or ibang country, ang ginamit mong bangko, hindi po humihingi ng Swift code. Wala pong Swift code. Okay? So, eto na ngayon, ang Pilipinas lang po talaga ang humihingi, which is last time pa po yan. Pero this year, nagtaka din ako kasi nabago na talaga siya at okay lang po. Huwag po kayong mag-alala as long as tama po yung bank account number na nilagay nyo. So, kung may mga tanong po kayo, huwag po kayong mahiyang mag-comment down sa baba at sagutin natin sa next video. Thank you so much!